Muli kong binaybay ang kalsadang ito papunta sa seawall kasi nandoon si Angelo. Matatagpuan ko siya doon ngayon kasi hapon na at meron lang akong ibigay dahil may ipinabigay si Mother and Uneng Vlog para sa kanya ngayong hapon na ito.
Alright, so nandito tayo ngayon sa Baywalk, no, mga ka-jokes, no, at uh, hinanap ko si hinanap ko si ano si Angelo, no, wala si Angelo dito. No, uh, meron lang sana akong ibigay kay Angelo. So wala.
Nagpatuloy ako sa paglakad papunta sa unahan. Nagbaka sakali ako baka makita ko si Angelo dito sa unahan. Sa mga oras na ito, marami nang nagtatayo ng tent para magtinda. At ito na nga, natagpuan ko si Jello nagtutulak ng kanyang kariton na may dala-dalang mani. Napakasipag ang batang ito. Sa tuwing hapon, dito siya nagtitinda, naglalako ng kanyang paninda.
Alright, so mga ka-jokes, no, so nakita ko na si Angelo, no. So mamaya-maya antayin ko na lang dito sa motor, no, kasi yung aking helmet din nandito din yung aking helmet. No, baka maano tayo. Yun. Oh, nandito pala yung mga sikat na mga vlogger. Ayan mga idol. Team Junino. Oh, salamat. Pwede magpa-picture? Ah, oh, isama ko na isama ko na kayo sa aking vlog kaya. Ayan mga Team Junino. Okay na ba? Okay, okay. Ah. Ayan mga ka-jokes. Sa Team Juni mga ka-jokes, ito sa Facebook, no. Ay, salamat talaga kasi nandito sila, no. Uh, meron akong sadya dito pero timing nandito ang Team Juni. Sa YouTube to, boss. Ah, sa YouTube. Nakasama ko kanina. Si Boy Liki, nakasama ko kanina si Boy Liki. Ah, ah, ito yung hinanap ko ngayon. Salamat na, salamat ah. Sige. Salamat, salamat. Alright, mga ka-jokes, dito na si si Angelo. Uh, ilan na bang kita mo ngayon? Ha? So, merong nagpapabigay sa iyo, no, uh, ng pera ngayon. Uh, si uh, Mother and Uneng Vlog. Mother and Uneng Vlog.
Hindi pa man kami nakapag-usap ng matagal ni Angelo, meron na kaagad na lumapit sa kanya at bumili ng kanyang panindang mani. At ito ay kanyang inasikaso at binigyan.
Ah, dili na lang siguro, dili na lang siguro picture, video na lang, screenshot na lang ako.
Picture me.
Uh, alright, mga ka-jokes, nandito na pala yung mga masikat sa Facebook, no, mga Team Juni. Ayan, no, mga akala ko, akala ko ako lang.
Shout out, shout out.
<laughs>
Ikaw lang kalbo.
Ayan, oh.
Murag mga lutis.
Ang dami, ang dami ko pala mga ka, mga ang angkol. <laughs> Ayan, oh.
Mga kambal. Kambal pala ito na gulo.
<laughs> Marami ka na beta? Ha? Maliit pa. Alright, so ngayon, to iabot ko na to sa iyo kasi umuulan na, ha. Sige. Dito ka, dito ka.
Alright mga ka-Diyos, so bibigyan ko lang muna si Angelo. Ito ay galing kay Mother Uneng Vlog ha. Ano masasabi mo kay Mother Uneng?
Maraming salamat ulit sa pagbibigay, Mother Uneng Vlog.
Oo.
Sana balik ka ba?
Ah?
Sana sana madami ka ding ma mabigyan ng pera katulad ko. Maraming salamat.
Okay, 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 okay. Alright mga ka-Diyos, no? So nandito na si Jello, no? So tanungin lang natin si Jello kung magkano ang uh, halaga ng uh, ng cart na ito mga ka-Jokes, no? Itong cart na to. Uh, gusto ko kasing uh, magpagawa ng ganito kasi sabi nung uh, uh, magbigay ay uh, papagawa daw ng bago kasi ito luma na, no? So tanungin natin si Jello ngayon kung magkano. Ah, Jello, magkano yung ano, magkano yung ganitong ano, uh, cart?
Ah, mga ano ko, parang mga siguro five to six thousand.
five to six thousand. Pero kung siguro sa atin lang siguro yung yung ano, mas makamura siguro kung bibili na lang ng bakal, ano.
Ah, ito lahat ng gamit, amin to.
Hmm. Ah, sa inyo yan.
Ah, amin bili.
Ah, sige sige sige, ganito na lang, ako ako na lang magpapagawa. Papagawa kita, papagawan kita ng ganito. Ah, ikakanvas ko lang siguro muna mga ka-Diyos kasi ah, hindi nagagastos ng malaki to. Ah, ang pinakaano nito is yung gulong lang. Yan yung gulong. Ah, kailangan bago yung gulong. No, so ito yung yan, so merong nakalagay dito na sugangan, no? Ah, lalagyan niya ng uling tapos dito ah, nagbo-boil na tubig tapos para manatiling mainit yung mani. Ayan, ah, Jello, pagka halimbawa ah, magpapagawa ako ng ng cart, ah, matutuwa ka ba nun?
Ah, syempre po.
Ah, mabago ka na.
May bago na eh.
Gusto gusto mo ba yung bago yung cart mo?
Po.
Yung medyo malaki, mas malaki nito, okay lang.
Pwede na.
Ha?
Pwede naman po.
O, pwede lang. Uh, sige, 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 sige. Papagawa tayo ng ganito. Um, so, kailangan ko lang i-update mga ka-Diyos. Titingnan ko lang kung ano ang ang materialis na ano. Ah, sa bagay, ano lang mo to, one, one by angle bar lang to eh. Bibili lang tayo ng angle bar, tapos uh, bibili lang tayo ng angle bar, tapos ipapawelding na lang natin. Ipapagawa natin kay kay uh, Richel.
Maraming maraming salamat po, Mother and Uneng Vlog, dahil tinulungan mo po ako ulit at marami, malaking tulong na po ito para po sa araw-araw naming gastusin. At salamat ulit po. Yun lang.
An ano ang ibinigay ni Mother and Uneng Vlog ngayon sa iyo?
Ah, pero po,
Magka, uh, ano ang ibinigay sa iyo ngayon?
isang libo.
Isang libo? Uh, asa na? Asa na yung isang libo? Yan. Alright. Okay, okay, okay. So, masaya ka na dyan? Okay ka na dyan?
Opo, masaya na po ako.
Okay, okay. Thank you.
Pagkatapos naming mag-usap, meron na naman siyang customer na bibili ng kanyang mani. At napakasipag talaga ng batang ito. Lagi niyang iniisip na makatulong siya sa kanyang magulang.
Alright mga kajoks, hanggang dito na lang yung ating uh, vlog mga kajoks. Medyo maiksi lang ito kasi nga inabot ko lang kay Gilo yung, uh, yung pera na pinadala ni Mother and Uneng, no. No, so yun na nga, nabalitaan ko na rin si Gilo na uh, maaaring ipapagawa yung kanyang cart na bagong-bago talaga, no. So tiningnan ko na ang sukat, nakuha ko na ang sukat. Kaya abangan na lang natin yan mga kajoks ang uh, ang uh, susunod natin na vlog para kay Gilo, no. Sana matulungan natin si Gilo at uh, uh, para ma, mal malaking bagay din po para sa kanya yung uh, ating tulong at uh, uh, para sa pang-araw-araw nila, no. At uh, sana patuloy kang magpakabait, tapos uh, tuloy lang sa pangarap, ang pag-aaral, tuloy-tuloy lang sa pag-aaral ha. Tapos magdasal ka parati ha. Okay, so hanggang dito na lang mga kajoks. Ako pa rin po si Jox M T V na palagi nagsasabing mahal ko kayo and God bless us all. Paalam! Paalam na, Gilo.
Maraming salamat po, Mother and Uneng Vlog. Bye-bye!
Okay.